Mula sa simpleng online food business noong twenty nineteen, ang Bubuts ay naging kilala sa kanilang overload na Pancit Batil Patong. Isang pansit na overload talaga sa toppings. Sa mga hindi nakakaalam, ang Pancit Batil Patong sa Tuguegarao ay isang kilalang pagkain na puno ng lasa, na may sangkap tulad ng longganisa, giniling, chorizo, chicharong bulaklak, Shanghai, itlog at sari-saring gulay.
Atay, chicharong
Ito ay malasa at overload sa sahog at niluluto ng fresh para sa bawat order. Bawat hakbang ay ginagawa ng maayos para matiyak na ang pansit ay laging fresh at masarap. Sa bawat order nito na natatanggap, agad na naghahanda at nagluluto ang kanilang chef na galing pa talagang Tuguegarao. Tinitiyak na laging bagong luto ang kanilang ihahain. Ang process na ito ay nagsisiguro na ang bawat serving ng pansit ay puno ng lasa at aroma na nagre-reflect sa tunay na lutong bahay sa Tuguegarao. Nakakatuwa dahil ang owner na mula sa Tuguegarao ay sobrang passionate na ipakita sa Metro Manila ang tunay na sarap ng kanilang pansit. Para sa kanya, mahalaga ang kanyang bayan at nais niyang maranasan ng iba ang espesyal na lutong iyon na puno ng pagmamahal. Inuuna ng Bubuts ang fresh na sangkap, kaya't bawat customer ay nasisiyahan sa mainit at bagong lutong pansit. Puno ito ng longganisa na galing sa Tuguegarao, giniling, chorizo, chicharong bulaklak, Shanghai, itlog at sariwang gulay. Tunay na tamang-tama sa bawat kagat. Kahit na medyo mas matagal maghintay, tiwala ang Bubuts na ang kanilang customers ay handang magbigay ng dagdag na oras kapalit ng kalidad ng bawat plato. Inuuna ng Bubuts ang freshness, kaya bawat customer ay nakakakuha ng mainit at bagong lutong pansit. Sa Bubuts, hindi lang basta pansit. Ito ay kwento ng pagmamahal sa pagluluto at pangako na laging ihahain ang pinakamasarap at fresh na Pancit Batil Patong sa bawat plato. Kaya naman, ang bawat pansit na inilalabas ay siguradong masarap at puno ng pagmamahal. Dahil sa patuloy na suporta at pagtangkilik ng kanilang mga suki, ang Bubuts ay patuloy na magpapalawak ng kanilang negosyo para maiparating ang kanilang paboritong Pancit Batil Patong sa mas maraming tao. Ang tagumpay ng Bubuts ay kwento ng pagsisikap, pagmamahal sa sariling luto, at hindi pagsuko sa mga hamon ng negosyo. Ngayon, habang patuloy sila nag-e-expand, nananatiling silang committed sa kanilang pangako, ang maghatid ng tunay na lutong bahay na Pancit Batil Patong na siguradong babalik-balikan. At dito nga lang yan sa Bubuts Pancit Batil Patong, Fairview Branch, located at eleven Pontiac Street, Fairview, Quezon City. Meron din cafe dito, yung Kaka Cafe na nagsiserve ng mga drinks. I-try nyo na rin yan.
Wow! Pancit Batil Patong. Dito sa Bubuts. Tikman na natin. Grabe. Tapos ito, may kasama pala tong sibuyas. At lalagyan mo daw ito ng toyo.
Authentic raw doon.
Authentic na Tuguegarao toyo daw to. Grabe, first time ko pala makakatry nito kaya sobrang excited ako. Tapos tignan nyo naman yung toppings, oh. Napaka-overload, sobrang overload niya. Kayo ba, nakatry na kayo na to?
Pero hindi ganyan ka-overload.
Oh.
Meron.
So yan, haluin lang.
Ganyan ka-overload.
Kainin na natin. Lagay tayo dito ng sibuyas.
Maba mas mabasa.
May kasama pang lumpiang Shanghai. Mm. Tapos, may Tuguegarao longganisa. Wow, sarap ng longganisa ah. Chicharong bulaklak. Mm. Wow.
Bakit?
Mm. Grabe, ang sarap. May chorizo siya at may liver. Sarap. Itsura pa lang, di ba, nakakagutom na.
Bakit may yelo?
Mm. Oh.
Batil?
Grabe, ang sarap. Mm. Tapos ito, guys, may onting sabaw siya, oh. Tapos meron pa siyang kasamang batil soup. Binubuhos? Hindi. Ah, ini inaano talagang soup siya. Yum.
Isip ko, kasama mo, ano?
Oh, init. Mm. Ang sarap ng longganisa.
Cornmeal. Cornmeal.
Mm.
Ang service sila.
Mm. Panalo to. Mm. Sarap. Tapos, meron din silang katabing coffee shop dito. Mm.